Hello everybody and welcome back na naman sa ating YouTube channel. So for today's video, nandito tayo ngayon sa gubat. <laughs> Hindi, nandito po tayo sa King Faisal Park yata to. Actually, hindi ko to first time na makapunta dito. Maraming beses na ako nakapunta dito. At galing pa po tayong work. Ayan po yung aking gamit. At sabi ko, since maaga ako nakalabas ngayon galing work, sabi ko eh, why not na tumambay muna ako dito? Kasi pagdating ko naman ng bahay, ay wala naman ako kasama doon kasi yung aking asawa is wala pa naman siya. So sabi ko, matagal ko nang gustong pumunta ulit dito, bumalik dito kasi namimiss ko na po ang dagat. Opo, dyan po ay may dagat po dyan. At dito, napapalibutan tayo dito ng mga puno. Tapos yan yung highway. Dyan ako dumadaan. At ngayon, anong oras na ba? 4:40 na po ng hapon. Pero kanina pa tayo nandito, siguro mga 3:40 nandito na ako. Pero naglakad-lakad pa ako kasi nga dumaan pa ako doon ng bridge. So nakita nyo naman may bridge tayo dinaanan, tapos naglakad pa tayo. Tapos sa may bukana doon, meron doon mga palaruan para sa mga bata, para siyang mga amusement park. Kasi may mga rides-rides din sila. At dito napaka-peaceful dito, wala naman dito bayad. Tapos makakapag-relax ka pa. Yun nga lang, medyo mainit pa kasi ano pa lang, alas 4 pa lang, di ba? 4:15 pa lang ng hapon, kaya mainit pa. Balak ko sana doon ako pumunta, doon ako mag-vlog, kaya lang sobrang init. At dyan, mayroon ka, pwede ka din dyan may mag, ano, siguro baka inarkila, may mga trolley-trolley dyan. At nagdala din ako ng baon. Talagang pinaghandaan ko tong araw na to. <laughs> Sabi ko, why not na magdala tayo ng tubig na makukutkot. Kasi gustong-gusto ko na talaga makapunta ng dagat kasi parang imagine ilang years na rin akong hindi nakakapunta ng dagat. Eh, laking probinsya ako. Sanay ako sa dagat, sanay ako sa bundok. Mas prefer ko yung ganong culture. <laughs> Ganong culture. Basta mas prefer ko yung ganong environment, yung bundok, yung dagat, yung ilog. Kasi nga laking probinsya tayo, mas hinahanap yun ang katawan ko. Compare sa mga building, sa mga mall, eh, hindi ako masyadong mahilig sa ganun. At the same time, magastos pagka nasa ganong lugar ka. Diba sabi ko sa'yo, pinaghandaan ko to eh. Meron tayo dito pagkain. <laughs> Oh, saan ka nakakita? Turista, di ba? <laughs> Namamasyal pero may payong. Nagba-vlog pero may payong. Kasi medyo maano pa yung sikat ng araw eh. Mainit-init pa. Pero mahangin naman. Kaya lang, syempre protection natin sa araw. Tingnan natin kung pwede dito. Sana walang bayad. Ah, di ba? Yan na yung dagat niya. Oh. Ay. Ganda. Maganda dito kapag yung alas 5 at saka yung sun set, pagpalubog na yung araw. Pero bawal diyang maligo at bawal din yata dito mag-fishing. Minsan meron diyang mga speedboat ka makikita. Ah. Hindi ko maintindihan kung anong klaseng art to. Anong ibig sabihin niya. Ah, so may mga coffee shop nga dito. May mga coffee shop siya. Ayan. So dito sa area na to, malilim. Ah, perfect dito tumambay kapag yung may kasama ka. Yayayain ko nga dito yung asawa ko. Yayain ko tumambay dito. Mag-coffee-coffee. Kasi sa trabaho kasi sobrang stress na kami pareho eh. Kaya perfect ito sa amin dalawa. Ayan, may mga kai-kainan pala dyan.
Sobrang perfect itong lugar na to. Sobrang, hindi ko nasama si Mrs. kasi nasa work pa siya. 5 o'clock pa yung kanyang labas ng bahay. Actually, plano na sana namin mag-beach talaga. Matagal na namin pinaplano mag-beach kasi nga bukod sa toxic sa trabaho, toxic sa, alam mo yung parang paulit-ulit yung ginagawa mo, araw-araw palaging ganon. So parang walang, parang alam mo yung parang patay lang yung araw na lumilipas sa'yo. Parang nakakabagot kapag yung paulit-ulit. Kaya sabi ko, sana lumabas kami, punta kami ng dagat. Pero alam naman niya na nandito ako. Pinaalam ko naman sa kanya na sabi ko, pumunta ako dito sa dagat. Kasi gusto ko na talagang pumunta ng dagat. Kasi, ewan ko, nare-relax ako kapag ka yung nakakalanghap ako ng amoy ng dagat. Parang feeling ko parang nare-recharge ulit ako. Siguro dahil kaya namimiss ko yung Pilipinas kasi 10 years na tayo dito sa Bahrain. Oo, 10 years na. Ngayong April 27, magte 10 years na tayo dito. At 6 years na rin hindi ako nakakauwi ng Pilipinas. So talagang nandun na talaga yung bagot, yung pagkainip. At saka marami din akong mga iniisip lately. Kasi iniisip ko kung hanggang ilang taon pa ba kami dito sa Bahrain. Iniisip ko rin yun kung mag for good na ba kami. Pero kino-consider ko pa rin na mag cross country. Isa din yun sa mga iniisip ko kung mag cross country ba kami. Kasi baka kasi pag umuwi kami ng Pilipinas, baka yung naipon namin baka hindi ganun kasapat. Although sabik na sabik na akong umuwi, gusto ko nang makasama yung pamilya ko. Siyempre, at the same time, yung father ko, gusto ko na rin magkita kami. Kung ano man yung sitwasyon niya ngayon, gusto ko na siya yung physically mahawakan, kahit gano'n na yung sitwasyon. Basta gano'n. Palagi akong may longing. Palagi akong may, pag naisip ko si tatay, lagi akong may longing, lagi akong, marami akong what if.
Basta ganun. Kasi up to now, kahit na ilang taon na yung nakalipas, nawala si tatay, ganun pa rin yung, parang hindi ko pa rin siya tanggap. Kasi lagi ako may question sa sarili ko kung worth it ba na yung sinacrifice ko. Basta laging may ganun. <sighs> Basta bahala na ang Panginoon in God's perfect time kung ano plano niya sa aming mag-asawa, kung saan niya kami dalhin, siya na ang bahala. So ang ibig sabihin pala noong yung ano na yan, para siyang Bahraini Women's Monument Athar. Athar. So iyan pala siya. Yan pala yung ibig sabihin niya. Yan ang ibig sabihin niya. So Bahrain Women's Monument yung ibig sabihin niyan. Now I know. Tapos yan doon sa side na yan, pwede ka dyang dumaan yung mga nagbibisikleta. Ayan ang mga nagbibisikleta yan. Perfect. So, I think kailangan natin umuwi <laughs> kasi 4:30 na. At 5 o'clock pauwi na yung asawa ko. So, sa susunod babalik ako dito at kasama ko na yung asawa ko. Sabi ko gagala kami dito hanggat habang yung panahon ay hindi pa ganun kainit, habang ang panahon ay yung medyo may hangin-hangin pa rin. Parang ano lang, warm pa rin yung temperature niya. Hindi kayo yung magigilt na lumakad, na magala. Kasi ayan, mahangin oh. Rinig niyo naman mahangin. Ayan. Yan siya. So yan, papunta na tayo ng bus stop. At yun lang yung ating vlog for today. Sobrang thank you sa inyong support. At sumisigaw na ako dahil for sure hindi nyo ako maririnig dahil nandito tayo sa may highway. Oh, nasa highway po tayo. Kaya hindi nyo ako maririnig. Kaya kailangan ko laksan. At yan, papunta na tayo ng bus stop.
Ayun. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification <laughs> bell para every time na mag-upload ako ng video ay updated kayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless you. Bye!